Hello guys! Ayan, meron ano, I was very frustrated. Ayan, sobrang frustration ko guys kasi meron akong pinurchase online na ano, biscuit. Ayan, sa Facebook ito guys, nakita ko siya. Ayan, mag-ingat kayo sa mga nakukuha nyo online. Ayan. At ito nga dumating sa akin ngayon at binuksan ko siya. Ayan, gusto kong bumili ng biscuit guys at ang nakita ko kasi doon napakaganda. Ayan, ang nakuha ko guys ay ito. Ayan, hindi ito guys yung aking in-order online. Ibang-iba siya. Ang liliit, sobrang liit guys, sobrang liit. Ito yung itsura niya. Ayan. I'm very frustrated guys. Sobrang sobra yung ano ko. Galit na galit ako sa seller, kung sino man siya. Ang pagkakamali ko lang guys ay hindi ko na-save kung sino yung seller. Ayan, kasi hindi siya nag-message man lang sa akin na mare-receive ko ang package ko or whatsoever. Yan, kagaya ng mga ibang ino-online ko guys kasi nag-message sila sa akin. Ayan, ito nga guys, bumili ako ng worth 680 pesos at ito lang yung itsura ng nabili ko. Ibang-iba guys doon sa pinakita nila na biscuit na in-order ko. Ayan. Ayan, nagtry ako guys na tignan sa Facebook, yung dumaan sa wall ko, hindi ko na siya makita. Pero alam ko, alam nyo yun guys, kung nakikita nyo yung sa Facebook yung dumadaan na nagtitinda siya ng biscuit at nagsasales siya ng, meron siyang ano yung package din nila na ano, makakamura kayo. Wag na wag kayong bumili guys. Please lang, don't purchase on that seller. Ayan. Pagkakamali ko lang, nakalimutan ko siya guys. Ayan, be aware lang, nakalimutan ko yung seller. Nakalimutan ko yung pangalan ng sa Facebook, nakalimutan ko yung pangalan ng company. Ayan, ito, nakasulat kasi sa, I think this is Korean, I'm not sure. Pero parang Korean language. Ayan, sa mga nakakaalam guys, Korean ba to? Ayan, please help me. Ayan, at saka mag-aware sa mga umorder online ng biscuit na to. Please guys, kagaya rin ito, hindi niya ito kagaya guys. I mean, parang ganito siya. Ayan, pagkakaalam ko malaki. Ayan, sobrang liit nito guys. Tingnan nyo yung kuko ko guys. Sa laki lang ng biscuit na ito. Nabibili ko lang to ng piso-piso guys sa mga Korean store dati. Ayan, yung mga nakakain lang natin sa mga store, sa mga local store natin. Ayan, so guys, ayan. Papakita ko sa inyo para wag kayo bumili online. Stop buying on Facebook guys, yung biscuit na pinapakita nila doon. Ang daming scam, na-scam ako guys. So, be aware. Ito yung laman nito. Bumili pa naman ako guys ng 30 pieces. Sinabi ko sa kanila 30 pieces at ito nga yun. 30 pieces lang na ganito. Napakasama ng loob ko guys. Napakasama ng mga taong nag-ano sa akin. Mang.
Ayan, hindi ko maalis. Ayan, yung 30 pieces niya, mga ano, kapatid, eto lang siya. Ayan, 5 each, ano, balot. Eto. Eto yung 30 pieces niya. Eto nga yan. Ganito kaliliit. Ganito. Sinong hindi magagalit, guys? Sinong hindi mapro-frustrate sa nangyari? Ayan. Ayan. Huwag kayong bumili, guys. Stop. Ayan. Cancel nyo kung sino may nakapag-order na stop ordering. Cancel nyo siya, guys. Ayan. Aware lang sa mga kapatid natin dyan na naloko kagaya ko. Na maluloko pa nila. Ayan. Please stop making scam sa mga tao. Napakawalang mudo ninyo. Stop making scam. Stop, stop, stop.